Ang aking opinyon tungkol sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Ang impeachment ay isang mahalagang proseso sa ating demokrasya. Dapat itong gamitin ng patas at ayon sa batas, hindi bilang isang kasangkapan ng politika o personal na interes. Ang anumang paratang laban kay Vice President Sara Duterte ay dapat masusing suriin upang matiyak na ang impeachment ay batay sa ebidensya at hindi lamang sa pampulitikang hidwaan. Kung may matibay na batayan para sa impeachment, kailangang ipatupad ito upang mapanatili ang integridad ng pamahalaan. Ngunit kung ito ay ipinapairal lamang upang sirain ang reputasyon ng isang opisyal, dapat tayong maging mapanuri at hindi basta-basta naniniwala sa propaganda. Ang impeachment ay hindi dapat maging daan upang abusuhin ang sistema, kundi isang mekanismo para sa hustisya at accountability. Ang Senado at Kamara ay may tungkulin na siguraduhing tama at makatarungan ang proseso. Mahalagang sundin ang batas at bigyang pagkakataon ang due process upang mapanatili ang tiwala ng mamamayan sa sistema ng gobyerno. Sa huli, ang impeachment ay hindi lamang tungkol sa isang individual kundi sa buong integridad ng ating demokrasya. Mahalagang manatili tayong mapanuri at alamin ang buong katotohanan at hindi padadala sa emosyon o paniniwalang walang batayan. Ang ating bansa ay nangangailangan ng isang gobyernong may pananagutan at tayo bilang mamamayan ay may tungkulin na bantayan ang proseso upang matiyak ang patas na pagpapatupad ng batas. Ano ang iyong sariling pananaw tungkol dito?